Hello, hello mga katigang. Magla-lunch na tayo. Ito yung ito yung pagkain namin ngayon. Ito, mac and cheese yung kanin namin. <laughs> Uh, barbecue ribs. Kumuha lang ako ng dalawa. Itong buffalo, buffalo wings. Kumuha ako ng tatlong wings, tat, tat, dalawang hita. Ito ang nilagay ko dito, yung buffalo sauce. Maanghang yan, kaya nadamihan ko eh. <laughs> Buti na lang yung legs, konti lang nalagay ko. Kasi maanghang yan eh.
Madre, eso, eh.
Ito yung pagkain. Tapos, ang aking soup ay broccoli. Broccoli ito siguro. Oo. Creamy broccoli. Tapos, mahirap hiwalayan si Pepsi Paloma. Ayan, si Pepsi pa rin. Diet Pepsi pa rin. Kaya ngayon, ano pang gagawin natin? Kundi kumain ng kumain. Bye-bye!